Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nakipag-usap na nga daw ang Golden State Warriors sa Toronto Raptors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang sinagot na ng NBA ang reklamo ng Toronto Raptors sa kanilang mga referee. Napag-usapan na nga natin mga katrops, noong mga nakaraang araw na dahil sa patuloy na pagkatalo ng Golden State Warriors sa kanilang mga nakalipas na laro ay kinokonsidera na nga po ng kanilang front office na gumawa na ng isang trade na magpapalakas at magpapabago ng kalagayan ng kanilang kupunan ngayong season. At isa nga sa mga sinasabing trade na maaari nga daw nilang gawin ay ang pagkuha kay Pascal Siakam gamit ang kanilang batang player na si Jonathan Kuminga. Sa katunayan, based nga sa pinakahuling inilabas na balita ng Warriors insider na si Anthony Slater, nakipag-usap na nga daw po noong nakaraang araw ang front office ng GSW sa general manager ng Toronto Raptors na si Masai Ujiri patungkol sa nasabing trade na ito. Sadyang hinihintay pa lang naman nga nila ang magiging sagot nito sa mga susunod na araw. Pero isa lang naman nga daw po ang alam nila ngayon, hindi nga daw po basta-bastang ibibigay ng Raptors sa kanilang kupunan si Pascal Siakam nang hindi sila nag-o-offer ng malaking trade package sa mga susunod na linggo. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang sinagot na ng NBA ang reklamo ng Toronto Raptors sa kanilang mga referee. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, mismong ang head coach na nga ng Toronto Raptors na si Darko Rajakovic ang nag-call out sa mga referee sa pagiging bias ng mga ito sa pagtawag ng foul sa kanilang laro laban sa Los Angeles Lakers matapos magkaroon dito ang Lakers ng 23 free throws sa fourth quarter habang ang Raptors naman ay nagkaroon lamang ng 2 free throws na siyang nagdikta ng resulta ng kanilang laban. Ayon pa nga dito, kung ganun lamang nga daw po ang magiging tawagan sa kanilang laro ay dapat nga daw po ay ibinigay na lamang nila ang panalo sa Lakers bago magsimula ang kanilang laban. Bukod rin nga dyan ay tinanong rin naman nga nito ang hindi pagkakasungkit ng foul ni Scottie Barnes sa ilang mga plays ng kanilang laban kahit man agresibo ito na sumalaksak sa ilalim ng basket. Pero ayon rin naman nga mga katrops, sa naging pahayag ng mga referee ng kanilang laro, ang napakaraming free throws na daw na nakuha ng Lakers ay galing sa mga intentional foul na ginawa ng Raptors sa huling mga segundo ng kanilang laro. Kaya wala nga daw pong dapat ikagalit dito ang head coach ng Raptors gayong may rason rin naman nga bakit nakakuha ng maraming free throws ang Lakers. Ayon rin naman nga mga katrops, sa isang NBA insider, possible rin naman nga daw pong patawan ng malaki-laking multa ng NBA ang head coach ng Raptors dahil sa ginawa nitong pambabastos sa mga official ng NBA at mangyayari nga iyan sa mga susunod na araw.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.